Hello, so nandito po tayo ngayon sa SM Baguio City at maghahanap po tayo ngayon ng mga pipicturan po natin for today's video. Tara, samahan niyo ako. Ayun pre, tingnan mo yun. Hi miss, so ako po pala si Martin Labitoria. I'm a professional photographer. Pwede po ba kayong maging subject ng video po natin ngayon?
Okay.
<laughs> Tara, tara. Eh, okay na po ma'am. Check nyo na lang po yung results. <laughs>